Magandang umaga, kabarangay. Ngayon naman, ang luluto po natin ay yung favorite ng lahat, yung pampabata, pampataas ng presyon. <laughs> Lechon Kawali version. Ayan po ang version ni KAP MAC. Simple lang pero patok tong lechon kawali ko dahil niluluto ko rin to sa mga empleyado ng barangay. Tara! Ang una, karne. Siyempre, hugasan din natin yung karne natin. Tapos, simple lang po talaga to. Talagang ang bilis luto. Sobrang bilis lutuin. Hihiwain mo lang siya ng sa gitna. Kasi nga medyo mahaba siya. Tapos, yung isa naman. Ganun din, hiwain lang din sa gitna. Tayong kawali. Yung kawali, bali, ilalagay nyo lang siya dito. Napakasimple lang po na ito. Gawin niyo po ito sa ano, mga kabarangay, sa mga bahay ninyo. Tapos next lang natin yung patis, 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 patis. Tapos ang patis, lemon tsaka ano, kalamansi. Ano to, nilagyan ko lang konting lemon para masarap. Pero talaga ito kalamansi lang talaga siya. Wala, ayaw mawala ng buto kasi magpapakla siya pag di mo inalis yung buto. Piga-piga lang hanggang magsalita siya kung anong totoong recipe. <laughs> Tapos lalagyan mo rin kahit papaano konting kalamansi. Kasi talaga naman, ayan dapat ang nilalagay. Traditional na. Ang ating sekretong 3 pisong paminta. <laughs> Yan. Kasi masarap to pag madami din siyang paminta. Hindi ko kasi nalagay sa lalagyanan eh. Minsan kasi nagbubuo-buo.
Ayan, after na nito, tatakpan na natin, tapos pakukuluan. Yan ang version natin dito. Mga 20 minutes pwede na. Tapos, ino natin. After nun, hanguin natin. Palamigin natin ng konti, tapos pwede nang malutong na malutong yan pag pinirito mo. Okay, ngayon, babalik rin natin ulit para medyo magkulay brown naman yung kabila. Ayan, kulay brown na siya. Sarap na iprito na ito. Pwede na po natin siyang palamigin, tapos ipiprito natin mamaya. Takpan natin ulit. Ayan. Okay. Medyo nag-iba na. Nag-brown na siya. Gagawin natin, ihango na natin ulit. Ayan, hango na natin. Hango. Kasi papalamigin po natin siya. Para pwede na po natin siyang iprito. Pag lumamig po siya mamaya. Okay. Kasi para masarap sa prito, linisin natin siya. Alam mo ba, Sir Reg, may project ako sa susunod. Yung lahat ng use na mantika, isa-segregate namin yung, parang segregation din siya, parang kitchen waste din.
Yeah. Kasi kung saan saan tinatapon eh.
Yes. Tsaka ano din yun, ha? Kasama din siya sa, oo.
Ay, babara.
Parang hindi ka agad direkta sa ano. Okay, maglalagay tayo mantika, mantika. Pero pinakamasarap na mantika na nilalagay dito, yung nasa ano, yung gin bilog na mantika. <laughs> Tapos pwede na natin siyang iprito. Kaso delikado yan kasi tumatalsik talaga yan. Mas maganda sa iprito pag kinabukasan din, yung pag nalagay mo sa freezer. Nakakatakot yung talsik. <laughs> Kaya mga kabarangay, ha, simple lang to pero rock to pag naluto na. Takpan po natin kasi tumatalsik siya. Okay. Ayun. <laughs> Tumatalsik. Yan lang ano sa lechon kawali, tumatalsik talaga siya pagka... Yan, naririnig nyo? Pukpok! <laughs> Minsan ano minsan di naglalasa pag todong lemon, kaya minsan nilalagyan ng kalamansi. Tapos niyan, masarap yan sa sinangag. Pero hindi, pang tanghalian din kasi ito, pang din. Sabuan natin konti ah.
Kaya patayin natin. Para pwede na siya ibaliktad. Ang nakakatakot lang dito pagka ano eh, pagka yung tatalsik talaga. Tignan mo, lutong na. Uy. Malutong na siya. Ano na, kulay brown na. Takpan natin ulit. Yan. Mas konting apoy lang. Yan. Kuha na natin ng konting tubig ulit. Takpan ko na. Ah, tatalsikan ka. <laughs> Okay, kunin na po natin. Tingnan natin yung naluto natin version na to. Ang lechon kawali ni Kap. Simple lang to. Napakasimpleng lutuin. Patok to sa mga ano, nandyan sa eskinita. Doon sa binibilan natin palengke kasi sila kumakain ng sizzling plate. Bawang, suka. Pwede na. Pwede na siyang sausawan. Tapos, tadtarin mo lang konti. Ayan. Okay na yung bawang na yan. Tapos kuha lang tayo ng suka. Suka. Uy! Paminta. May paminta pala kanina, hindi ko nakita. Sorry. Konting asin. Gagawin mo, pipigain mo lang siya ganun. Para maglasa po yung bawang niya. Uy! Okay na yan. Masarap na. Tapos, kunin natin yung isa. Iwain natin siya. Ah, medyo malutong konti pero iba talaga pagka ano. Matalsik. Titikman natin yan sa platito. Yeah. Sawsaw natin. Bata pa lang ako, alam ko na lutuin ito eh. Tapos tikman po natin. Parang medyo malutong konti pero iba pa rin talaga pag pinreezer mo yung tulad ng kinukwento ko kanina. Freezer mo sa isang araw tapos kinabukasan mo sa prito. Sarap. Pwede na. Masarap. Tikman nyo ito pag pumunta kayong barangay. Hindi naman.